So namasyal nga kami ng pamilya ko, medyo matagal-tagal na kami hindi nakakalabas. Bali, dinala ko muna pala sila sa simbahan, tapos saka kami dumiretso sa Divisoria. Tara, let's go! So sumakay nga pala kami sa LRT Station 2, Marikina Pasig nga pala yung station na sinakyan namin. Bali, first time pala namin ulit makasakay ng train kaming buong pamilya. Eh, ito yung pinakamabilis na way para pumunta sa Recto, di ba? Dahil pupunta kami sa Quiapo, tapos mamamasyal kami sa Divisoria. Naalala ko yung huling sakay ko sa LRT nung nag-aaral pa ako nung college, pati nung nag-a-apply pa ako sa agency dun sa may bandang Kalaw. So ayun nga pala, Isetann. Legendary na mall yan eh. <laughs> Yung pamasahe nga pala from Marikina Pasig to Recto is 35 pesos. Dati naaalala ko, nag-aaral ako, 15 pesos lang from Santolan to Recto, di ba? Bali, tatlo nga lang pala binayaran ko kasi si Gate hindi pa siya pasok dun sa height limit. So ayan, nagpunta nga pala muna kami sa Quiapo para makapagsimba kami ng family ko. Tapos sumakay kami ng parang pedicab na demotor. Yan, Santa Cruz nga pala, mga tol. Pupunta nga pala kami sa Divisoria. So ayan, nandito nga pala ako, naka-backride ako kay manong driver. Ito nga pala yata yung Ongpin Street, tapos bandang Binondo na nga pala to. Hindi ko kasi nakakabisado eh. Dati kasi nung pupunta ko dito kasama yung nanay ko, bata pa ako nun. Lagi kami namamasyal dito ni Airmats. Lagi niya ako dinadala dito. Namimili kami ng mga damit, pati mga alahas na pambenta niya nung nagtatrabaho siya. Kaya medyo naalala ko pa yung mga daanan, di ba? So ayan, punta nga pala kami sa 168 Mall ba to? So ayan, tumitingin kami ng mga bedsheet, di ba? Napakamura lang. Tapos mga meron nga pala itong mga basket na pwede mong pangregalo. Meron na din pala mga pang Halloween, tapos meron din mga maraming laruan na pwede mong pamigay sa mga inaanak mo sa darating na Pasko. Eh, nagutom na yung mga bata. So dito nga pala kami sa may third floor ng mall. Bali, kakain na naman kami ng tanghalian. Jollibee na naman, syempre, di ba? Walang kamatayan na fried chicken yan, syempre. Si Gabe number 1 dyan. Tapos yung number 2 na Mr. Fried Chicken. Tapos si Mami, pati si Gabi, di ba? Tapos kakain na rin tayo, di ba, mga tol? Oy, first bite. Thank you, Lord. Bali, pagkatapos nga pala namin kumain, syempre, ligpit natin yung pinagkainan natin. Nakakahiya naman sa mga nagliligpit, di ba? Si Gaten nga humabol pa sa kanyang drinks. Bali, naghahanap nga pala kami ng costume nila para sa Halloween party. Pati bumili nga pala kami ng uniform ni Kuya Gabe para sa school niya. So matapos nga yung mahaba-habang lakaran, nagpahinga pala muna kami dito sa may mini park dito sa labas ng Tutuban Mall. O ayan si Gaten, naglalaro na naman.
Ala, meron clown, ala. Kyrie. Sino yan? Ala.
<laughs> Ay, pares lang. <laughs> Siyempre, nagutom na naman yung mga bagets, kumain ng hotdog, chicken ball, fish ball, pati kikiam. Meron nga ako nakita dito na yung tubig, magic water ba tawag dito? So, ayan, tinikman natin syempre, di ba, kung masarap ba talaga. Para siyang gulaman na clear lang, mga tol, walang kulay, pero refreshing, tol, nakakatanggal ng uhaw. Pagkatapos namin kumain, umuwi na nga pala kami, sumakay ulit kami ng tricycle pabalik dun sa LRT, di ba? So, hindi ko na naman alam kung paano ko tatapusin tong video ko na to. Basta nag-e-enjoy kami. Tapos, ayun, bye-bye! Nyarap!